Mabagal ka bang tumakbo sa panaginip? Mga kaibigan, naranasan nyo na ba yung panaginip na kahit anong pilit mong gawin ay hindi ka makatakbo ng mabilis? Ito ay talaga namang nagbibigay sa atin ng takot, lalo na kapag merong humahabol sa atin dun sa panaginip at hindi mo magawang bilisan ang iyong pagtakbo. Kung titignan natin ang siyentipikong paliwanag patungkol dito, ayon sa ginawang experiment ng isang psychologist na si Daniel Erlacher mula sa University of Bern, kaya raw tayo mabagal tumakbo sa panaginip ay dahil ang ating mga panaginip ay nangyayari ng slow motion. Ito rin ang dahilan kung bakit tayo nahihirapang sumuntok ng malakas sa ating panaginip kahit na anong pilit nating lakasan ito. Sa paraan na to ay pinoprotektahan ng ating utak ang ating buong katawan na gumalaw upang maiwasang masaktan ito. Ngayon, kung titignan naman natin ang paliwanag ng ilang mga psychic at dream experts patungkol dito, ayon kay Laurie Lowenberg, isang dream analyst, kaya raw tayo mabagal tumakbo sa panaginip ay dahil sa tunay na buhay ay kasalukuyan tayong nakakaranas ng mababang self-esteem at self-confidence. Nabibigyan natin ng mababang halaga ang ating sarili dahil na rin siguro sa mga problemang ating pinagdadaanan at mga masasakit na bagay na sinasabi sa atin ng mga tao sa ating paligid. Sa madaling salita, kaya ka nahihirapang tumakbo ng mabilis sa panaginip ay dahil sa tunay na buhay ay nahihirapan ka ring umusad at lagpasan ang mga problemang iyong kinakaharap. Ang emosyon na to ay nananatili sa iyong subconscious na di kalaunan ay nagpapakita sa paraan ng panaginip upang ipaalala sa iyo na kailangan mo itong aksyonan. Well, mga kaibigan, nasa sa inyo na lang kung alin sa dalawang paliwanag na aking binanggit ang inyong papaniwalaan, pero lagi niyong pakatandaan na tunay na mahiwaga ang ating mundo at wala talagang nakakaalam ng totoo sa hindi, kaya magandang irespeto at huwag pagtawanan ang paniniwala ng isa't isa.
Ikaw kaibigan, mabagal ka rin bang tumakbo sa panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Mga kaibigan, available na ang ating Hiwaga Merch Limited Edition sa ating TikTok Shop. Punta lang kayo sa TikTok at itype ang at hiwaga dot channel at pindutin ang shop upang maka-order. Ilalagay ko rin ang direct link nito sa comment section para mas madali nyong makita. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan at hanggang sa mga susunod pa nating kwentuhan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.